What's up guys? What's up mga ka-Bro Tiger Vlogs? Maganda naman tayo tinanghali ng gising. Panibagong araw, panibagong mukbang na naman ni Bro Tiger Vlogs. Yun guys, bago tayo umatak, tayo muna ay mag-pray sa ating blessing na ito. So Lord, marami po salamat sa patuloy na biyaya at uh, pagpapala na binibigay mo sa amin. Uh, naway basbasan mong pagkain ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano pang ginagawa? Atak! So yun guys, meron tayo dito. Yan. Ginisang sotanghon na sinamahan ko nung saba ng mackerel. Tapos meron tayo ditong patula. Yan. Oh. Oh, ano pang ginagawa? Ata! Kain na kayo! Hmm. Hmm. With patola. Yan guys, oh. Hmm. Yummy. Ah, sariwa-sariwa. Hmm. Hmm. Ah. Huwag po natin kakalimutan. Please follow, like, and share mga idol. Hmm? Hmm. Ang sarap. Hmm. Ah. Hmm. <clears throat> Yun guys, hanggang dito na lang ang mukbang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!